Pagkatapos ko mag-edit, voice over at upload, ito trabaho na naman ulit. Oo be, buhay nanay ito at sa dami ko na naman ginawa, parang deserve ko na naman ng pasalubong. Pero syempre, bago nga yun, hi, hello, welcome to my vlog. Kahapon ganap nga ito at maaga pa nga lang, nagsalang na nga kagad ako ng mga labahin. Dahil ate, tambak na talaga sila, oo. Siguro mga 2 PM natapos na nga rin ako maglaba pero hindi pa nga rin ako nakapagsampay kaagad. Dahil ate, inasikaso ko muna ang mag-edit at voice over. Bago pa nga kami umuwi ng probinsya, eh hindi na talaga ako nakakapag-upload dahil nagkasakit nga ang babae. Tapos sumunod naman yung pag-uwi nga namin sa probinsya na hindi nga rin ako nakakapag-upload dahil ang hina nga ng signal ko. Kaya ito, kahit anong busy talaga sa araw-araw, eh mas inuuna ko na muna talaga ang makapag-upload para makabawi. At ngayon lang talaga ulit ginabi ng upload dahil siguro sa pagod, ayan, nakatulog ang babae. Pero at least may upload. O siya, ayan, back to this video. Pagkatapos nga makapag-upload ng mini vlog nito, eh nag-asikaso naman kaagad ako ng mga sampayin. Nag-uumpisa na nga rin yung ulan nito, kaya nga yung iba dito ko na lang muna sinampay sa bintana namin. Tapos yung iba naman, lalo na nga yung uniform ng Papa J, dito ko na nga lang din sinampay sa loob ng bahay. Tapos pagkatapos ko magsampay, inayos ko na nga rin yung extension na ginamit ko sa paglalaba. Grabe no, siguro nga tag-ulan na dahil sa hapon umuulan talaga palagi. Kaya ayan na naman yung bunso ko, nakatakip nga na naman ng unan dahil ang ingay nga na naman ng bubong namin. At syempre, dahil malamig-lamig na nga yung panahon, isusulitin na nga natin yan para nga makapaglinis-linis. Una ko na nga munang lilinisan itong electric fan dahil grabe na nga rin ang alikabok. Kaya mahina na rin talaga yung buga ng hangin nila ate. Paniguradong hindi na nga yan makukuha sa punas, kaya nga ayan, huhugasan ko na lang. At kapag ka ganito nga na malaki nga yung mga huhugasan ko, eh dito talaga ako naghuhugas sa CR para makagalaw at belo ng maayos ate. Tapos ayan, habang pinapatiktik ko nga yung mga hinugasan kong parts ng electric fan, eh pinunasan ko na nga muna itong mga katawan ng electric fan. Dahil ate, hindi naman to pwedeng hugasan, kaya nga pupunasan na lang natin. At baka bigla na lang tayo mangisay dyan ate. Bali itong electric fan lang talaga yung balak kong linisan. Pero ito na naman tayo, nauwi na naman tayo sa paglilinis ng ibang parte ng bahay. Grabe na rin kasi yung alikabok dito at kahit nasa malayo, ikitang-kita na nga talaga. Kaya ito dinamay ko na rin sa pagpupunas. Sa totoo lang, pag-uwi pa lang talaga namin galing probinsya, ay gustong-gusto ko na nga maglinis ng buong bahay. Pero dahil parang napapagod pa nga yung katawan ko, eh ito't paunti-unti na nga lang muna. Ate, wala naman tayo sa paligsahan ng palinisan ng bahay, di ba? Pero kung may premyo siguro, kabilis ko siguro naglilinis.
Ala, hindi! Ala, hindi! Ala, hindi! Hindi, hindi, hindi.
O siya, ayan, pagkatapos kong mapunasan yung mga nasa itaas, eh dito naman ako sa background ng TV. Dito kasi talaga kitang-kita yung alikabok, lalo na nga dito sa may TV at speaker. Kaya kapag ka ganito talaga yung kulay ng mga gamit mo sa bahay, masipag ka talaga dapat magpupunas. Dahil ate, kapag ka biglang may dumating ka na bisita, ikaw din ang mapipintasan, oo. Super OA pa naman ng mga tao ngayon. Ala, hindi.
O siya, ayan, syempre, pagkatapos nga natin magpunas-punas, eh magwawalis din naman tayo ng sahig. Dahil syempre, napunta naman dyan yung mga alikabok, oo. Tapos ayan, pagkatapos ko na nga magwalis, eh inassemble ko na nga rin kaagad itong electric fan dahil pinagpapawisan na ang mga tao, ate. Ito ang kulay puti ko na electric fan, eh galing nga sa isang silent follower natin. At yan talaga yung una ko inassemble dahil malakas talaga yung buga ng hangin yan, ate. Paniguradong mahahawi kagad yung pawis, oo. Ito naman itim namin na electric fan, eh doon nga nakapwesto sa tabi ng sofa. At para naman yan sa natutulog nga doon sa sofa. Kaya ayan, pagka-assemble ko nga, ibinalik ko na nga rin kaagad sa pwesto. Nung nakaraan gabi nga, meron nga rin pala nagbigay sa akin ng isang sakong mga damit. Galing nga sa isang solid follower natin. At sayang nga lang dahil hindi nga ako nakapag-video o pa-picture man lang sa kanya. Dahil nagmamadali na nga rin silang umuwi't paulan na, ate. Kaya nga sa nagbigay nga po nito sa akin, eh maraming maraming salamat nga po. Lalong-lalo na nga sa suporta. Lagi ko nga pong sinasabi na meron man o wala, eh masayang masaya pa nga rin ako. Dahil alam kong merong totoong sumusuporta at nagmamahal sa akin. O siya, ayan, dapat talaga hanggang dyan nga lang yung video natin ngayon. Pero dahil masyado niyo akong pinapakilig, ayan, medyo hinabaan natin. Tsaka ate, sayang din naman yung mga pinagagawa ko dito. Ganap-ganapan pa naman ng tao. Pagpasensyahan nyo na nga muna kung meron nga padaan-daan dyan na kapre dahil hindi na talaga yan siya makuha sa tingin, ate. At dito ko lang talaga napansin na dinadaan niya lang talaga ako sa daldal pero ginugulo niya na yung pagko-content ko, ate.
Ayoko pa naman yung ganyan padaan-daan tapos wala pang damit. Nakakagigil.
At dahil maulan nga ang gabi, masarap ngang humigop ng sabaw. Pero syempre yung madali na nga lang lutuin. Kaya naman Lucky Me, pasok. Tapos with matching tuyo, ay naku, ang sarap na naman ng kain. Bali habang iniinit ko nga yung uwing ulam ng Papa J, eh nagpabili na nga rin ako ng Lucky Me at saka tuyo sa Ate Atina. Tapos ito habang nag-aantay nga, eh nagawa naman ako ng sawsawan. Suka lang naman ito na may konting bawang, asin at asukal. Ang tagal nga bumili ng Ate Atina, siguro mga 1 year, eh nakauwi na nga rin siya.
Hala, hindi.
O siya, ayan, pagkainit nga ng ulam na uwi ng Papa J, isunod ko naman niluto yung tuyo. Hala, grabe naman yan siya. Bakit may pagpunas-punas pa dyan, ate? Na para bang delikado na naman tayo nito mamaya. Pamaya-maya nga lang din, naluto na yung tuyo, kaya nga ayan, sinalang ko na rin yung tubig na para sa noodles. At habang ako nagluluto nga dito, ang Papa J naman nag-aasikaso na ng pagkakainan namin. Naalala ko nga na meron nga pala kaming biniling juice, kaya ayan, tinimpla ko na rin. Tapos nilagay ko muna ulit sa ref para mas lalong lumamig. Hay, sa wakas, sa daming dinaldal, ayan, makakakain na rin. Saktong-sakto nga lang din yung sabaw sa pagkakaluto ko nga ng noodles, kaya ayan, tara kumain na tayo. Meron nga rin pala akong nabiling kimchi at grabe, sobrang perfect talaga ng combination ng mga ulam namin ngayon. Pagkatapos ko nga kumain, naghugas na nga rin ako ng katawan, tapos ayan, nag-ayos na ako ng paghihigaan namin. Habang naghuhugas nga ako ng katawan, ang Ate Atina naman nagwalis na nga ng sahig, kaya ayan, nilalatag ko na lang yung higaan namin. Hay, sa wakas natapos din, este makakapagpahinga na din.
Oops, teka lang. Kapag may nakita kayong ad sa dulo ng video na to, baka naman pwede wag nyo nang skip. Wala pang 30 seconds yan, mga mi. Salamat!